Yan, katulad yan, pula pa, oh. May katawiran na. Oh, di ba? Oh, di ba? Tignan mo, may naghabol. So dito na naman tayo sa unahan ng stoplight na to. So, makakita naman tayo ng mga nagmamadali. Yung dilaw pa lang eh tumatawid na. So ingatan nyo yung mga naghahabol, no. Hangga't maaari sana huwag kayong tatawid ng dilaw pa. Huwag muna kayo aabante ng dilaw pa. Kasi ang pinagbabasehan nila pag nagdilaw na yung kabilang side, yun na yung sign para tumawid sila. So baka hindi nila mapansin na sa kabilang side, sa right side or sa left side, eh may naghahabol pang sasakyan o motor. No, kaya minsan nagkakabanggaan eh, kasi dahil sa naghahabol, yung isa naman dahil nagmamadali, gusto na agad tumawid kahit hindi pa naman green. <laughs> Kaya ako, ang teknik ko pag mga ganyang stoplight, gusto ko may pinapauna muna ako hangga't maaari sasakyan eh. Di ba? Sasakyan muna. Kumbaga yun yung shield ko. Kung sakasakali man may naghabol, may shield ako na sasakyan, no? <laughs> Sama ng ugali, eh. Hindi, yun lang siyempre, di ba? Kawawa kasi pag motor sa motor o sasakyan to sa motor eh, di ba? Kaya katulad yan, pula pa, oh. May katawiran na. Oh, di ba? Oh, di ba? Tignan mo, may naghabol. <laughs> Di ba? Yun yung mahirap eh. Baka kasi magsasagupaan sila, hindi nila mapansin eh. Diba? Yun ang isa sa pinaka nakakatakot na tagpo. Kaya dapat yun ang isa sa iniiwasan ng mga kapwa natin motorista eh. Kaso wala tayong magagawa sa kapwa natin motorista. Marami talaga nagmamadali, no? Marami talaga ang gustong mauna agad, no? So wala tayong magagawa dyan. So kaya ride safe na lang palagi sa inyo. Tsaka siyempre maging alerto at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Ilang tagpo na rin yung nasaksihan kong ganun eh, na muntika na, maski ako dito yung part, dito sa part na yon. Kasasabi ko lang na iniiwasan ko yung may maghabol. So nakatingin na kasi ako baka doon sa harap ko may maghabol, kaya hindi ako tumatawid agad pag green na. Hangga't maaari may mauna sa akin. Yung pala dito sa kaliwa ko may naghahabol. Ako pakanan, ay pakaliwa, siya pa diretso. Pero yung traffic light green na, pula na yung bilog. Yung arrow green na, ibig sabihin pwede na kumaliwa. Yung bilog pula na. Pero siya pa straight diretso, ako pakaliwa. So muntik na kami magsagupa. So buti na lang napalingon ako sa side mirror, diba? Pero ang main ko talaga na ano nun, focus yung sa harap, baka may maghabol. Kaya doon ako nakatutok. Kaya nagdadahan-dahan ako kahit green na. So yun ang isa sa mga ano ko, kinakasanayan ko talaga na gawin pag lalo pag sa stop traffic light.
Yan, katulad yan, dilaw. So mag-green na yung arrow. So pula, so pula pa, di ba? So green. So hangga't maaari dahan-dahan, di ba? Tingin sa kabila, tingin sa harap, dahan-dahan, syempre, di ba? Hangga't may maaari, may mauna sa akin. So ganun ang pinapractice ko talaga, no? Kasi marami na ako napapanood na nag-head on, nagsasalpukan sa gitna ng traffic light dahil sa, syempre, alam naman natin na nagmamadali at saka hindi sinusunod yung traffic light. So hindi naman natin maiiwasan yung aksidente, syempre, di ba? So kumbaga, yun na lang yung pag-iingat mo. Kumbaga, yun na lang yung para malesen yung chance mo na maaksidente, di ba? Kasi kung maaksidente ka, maaksidente ka naman talaga eh. Pero at least malesen lang yung chance. Kaya ginagawa ko yung ganong habit, yung ganong pag-obserba. So sa ganito naman, ganito, yung ganitong intersection, puro intersection, puro ganyan, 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 crossing, crossing. So bumubusina ako dyan hangga't maaari. Pag ako lang mag-isa, pag solo ako, ganon. Pag wala pa akong kasabay. Pero pag may mga kasabay, okay lang yan kasi mapapansin na agad dyan eh. So siyempre, dahan-dahan, maingat, alerto, kalmado. Tapos siyempre, basic stop and look, stop, look and listen siyempre. So magandang umaga sa inyong lahat mga paps. So manatiling alerto, kalmado at palagi sa mga biyahe nyo. So tirik na tirik pa rin yung araw. Siyempre huwag kalimutan magbaon ng pamatid uhaw, H2O. So yun. Magandang umaga. Peace.